Yung pagkain namin. Nung pagkain ko, sakto kasi guys dati, busog ako noon. Sobrang busog na busog ako kasi nga kumain kami sa labas ni Ma'am Linda Pat. Eh ako, kumain ako, konti lang. Nilasahan ko naman yung ano, nilasahan ko yung mismong Pares Diwata niya. Sabaw, tinikman ko. Okay naman yung lasa guys. Yung sakto lang na hindi ko naman sinasabing masarap na masarap yung nung time na nandyan kami dyan sa Pares Diwata, wala masyadong tao nun. Tapos, mabilis lang yung pila. Siguro mga pumipila lang siguro mga 20. 20, minsan 20 sa pares, 20 sa chicken. Tapos, ano ba yung mga experience ko dati? Mabilis lang siya, tapos tuloy-tuloy yung ano niya, tuloy-tuloy yung flow ng mga tao. Mabilis. Mabilis ang pagkuha ng soft drinks, mabilis ang pagkuha ng sabaw, pagkuha ng karne. Hello, Mikay Bautista, mega love shoutout. Kinikwento ko lang yung ano experience ko dito. Tapos, kukunin mo yung soft drinks mo, kukunin mo yung rice. Ang rice nila guys, sobrang dami. Ganyan, no? Isang ganyan siya na isang ano siya, isang pinggan. Tapos nakalagay doon. Yung parang magbibigay siya ng kanin na sobrang dami para hindi ka na makaulit makahingi. Kasi ang ginagawa nila kasi marami talaga. Sobrang dami ng binibigay nilang kanin. Kaya yun. Tapos sa ano naman sa ang tawag dito, doon sa karne nila, nakaseparate din. Tapos yung sabaw, nakaseparate yung sabaw, nakaseparate yung soft drinks, nakaseparate yung ticket, pambabayad. Lahat totoo yung sinasabi ni Diwata dati na magkakaiba. Meron silang station yan sa cashier. Ano ba? Meron talagang ano sila, meron talaga silang yung parang drawer na ganyan, no? Yung cashier talaga meron sila doon. Tapos, edi okay na. Nakuha na namin pagkain namin. Nung pagkain ko, sakto kasi guys dati, busog ako noon. Sobrang busog na busog ako kasi nga kumain kami sa labas ni Ma'am Linda Pat. Eh ako, kumain ako, konti lang. Nilasahan ko naman yung ano, nilasahan ko yung mismong Pares Diwata niya. Sabaw, tinikman ko. Okay naman yung lasa guys. Yung sakto lang na hindi ko naman sinasabing masarap na masarap yung pares ni Diwata. Hindi ko sinasabing masarap na masarap. Hindi ako, kumbaga honest review lang, nandiyan si Ma'am Weng Rabakal. Honest review lang guys, totoo. Napaka ano, tama lang yung timpla. From, siguro kung rate natin siyang 1 to 10 para sa akin na, 8 lang siya sa akin. 8. 8 lang po. Kasi hindi naman perfect talaga yung pagkakaluto niya talaga. Hindi siya perfect.
At siyempre, wala naman taong perpekto, di ba? Ganun. Tapos, masarap siya pag mainit talaga, sobrang init. Oo. Tapos yung Pares Diwata, guys, ano siya, 100 pesos. Tapos yung Chicken Joy, chicken, hindi sa chicken. Yung chicken naman nila, ito nga, hindi ano ko na nga siya, sinasabi ko po sa inyo kung masarap o hindi. Yung si magkano yung chicken, 120 pesos, unlimited rice, unlimited rice, unlimited sabaw. Kung gusto mo humingi ng sabaw, pwede. Magkano ba talaga masarap? Ano po, ano pa, ano ba talaga, sir, masarap ba? Para sa akin po, sakto lang siya. Hindi ko sinasabing masarap, hindi ko sinasabing matabang. Ano lang, nasa tama lang siya. Ang grade ko nga, di ba, 8 lang. Ang grade ko sa kanya, 8. 8 lang talaga. Totoo, ay honest review talaga, 8 lang talaga. Unlimited sabaw and rice. Opo, yung Chicken Joy, unlimited sabaw yan. Pwede ka naman humingi ng sabaw para dun sa Chicken Joy. Kasi para kung gusto mong humigop ng sabaw, pwede yun. Kasi sabaw lang naman yun eh. Pero, wag naman laman, siyempre. Hindi siya kasama dun sa package. Hindi man, alam mo, hindi ko man naubos yung rice ko. Di ba, napakaraming rice, nakaganyan dami. Tapos, ang na-experience ko doon, kalahati lang yung atang naubos kong kanin. Kasi nga, dumating sila ka-wonder. O, nakilala ko sila. Ay po, ganyan-ganyan. Hanggang ano guys, hanggang hindi ko na masikaso yung pagkain ko. Pero tinikman ko, busog na busog ako that time. Tama ang lasa. Oh, yun, tama ang lasa. Diwata noon, hindi pa siya dumarating. Tapos, maraming vlogger po doon na pumasok doon sa ano guys. Sobrang daming vlogger. Ay, nakikita niyo po dito guys, di ba? Nasa Diwata. Sabi ko kay Diwata noon, "Diwata, galing pa ako ng Tarlac. Pa-picture ako, pa-content ako," sabi ko sa kanya. "Smile ka," sabi ko. Ayan, oh, umisa, actually, tatlong picture yan. Talagang tinake yan. Habang nagbibideo ako, di ba, nagbibideo ako ganyan. Meron kasi pwede mo i-take ng video tsaka picture. Eh, opo, 120 ang Chicken Joy. Tapos ang Pares di, ano, para Pares, 100 lang. O, di ba 100 pesos makakatikim ka na. Unlimited yun. Alam yung technique doon para ano kayo, gutom kayo dapat. Gutom na gutom kayo. Huwag kayong munang kumain. Tapos, pagkakain kayo doon, kailangan yung gutom na gutom kayo. Kasi kapag gutom na gutom kayo, sigurado makakarami yung rice mo. Sa mga lalaki, sa mga barako, feeling ko, kung malakas kang kumain, kaya mo kahit limang rice. Limang rice.